Anong kinakain mo yung mesa, ne? Halika dito. Babay na ako, babay. <laughs> Francisco! Angel Francisco! Ay, babay na ako, maiwan ka na. Kinain mo yung mesa. Oy! Oy, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Oh, pa, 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 kinaya. Oy, kinakain mo yung mesa. Masarap yon. Ah! Oy. Ikaw, ikaw. O, ano? Gutom ka ba? Gutom? Ba, kinakain mo yung mesa? Ha? Ay! <laughs> Ang kulit! Isa! Saan ka na naman pupunta? Oy! Oy, Francisco, ang kulit-kulit mo. Lalaki mo nga mo, lalaki. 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 Gagalitin ko, gagalitin ko, gagalitin ko. Gagalitin ko yan. Eto, ah, eto. Ah. O, kunin mo. Eto, ah, kunin mo. Kunin mo. Ano ba? Kinakain mo kasi yan. Bulaga! <laughs> Ah, bulaga! Eat! Bulaga! Kaliko mo? Bulaga! Naiinis na siya. Ay! Ay, Francisco! Ay! O, labas ka na lang. Punta ka doon sa pinto. Dali, punta ka na sa pinto. Dali, labas ka na. Babay ka na, babay. Babay ka na, babay. Sige. Babay ka na. Iwanan mo na si mama. Dali. Sige, babay ka na. Sige, babay na. Bye-bye. Bye-bye, mama. Saan ka pupunta? Ano, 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 nabunggo siya? Ano nabunggo? Ano nabunggo? Nabunggo. Hoy, saan ka pupunta? Ay, alis na ako. Matigas ang ulo ng bata. Babay na ako, babay. Bye-bye. Mama, babay na ako. Pupunta yan sa pinto. Pupunta sa pinto yan. Bye-bye. Babay na ako. Papa, pupunta yan sa pinto.
Na ano siya, na-stuck up. <laughs> Tingnan niyo yung pintuan, ano. Babay ka, babay? Babay, katok ka sa pinto. Dali, katok. Na-stuck siya dun, oh. Na-stuck siya. Sabi niya. Dali. Punta yun sa pinto. Pupunta sa pinto yung kakatok ko. Tao po! Buksan mo pinto, may tao! Buksan mo pinto! Hoy, saan ka pupunta? Hoy! Hoy! Angel!
Jel!
Angel, may bisita ko. Sino yun? <laughs> May bisita ka. Buksan natin. May bisita ka si ate.
Jel, buksan mo, Jel.
Hoy, saan ka pupunta? Alis kayo dyan, bubuksan namin. Ayun, bulaga! Bulaga! May bisita siya! Bulaga! Dalawa bisita niya. Ha? Sino yan? Sino yan? Ha? Si ate, ha?
Dito tayo, Jel.
Kaya dala mo yung manaboy, makakain ko na, ano. Ay, si ate, wa? Ate, wa?
Naglinis ka ta?
Oh, ali? Ali ka dito, usap ka dito. Maliligo ako. Ay, si ate, wa? Ate!
Ayan o, picture tayo. Ayan o, picture o.
Ate, video yan. Angel, Angel! Uy, uy, ay, magwala yun, oh.
Pula, pula, pula.